So, magandang araw mga ka-breeder. So, dito na naman tayo sa ating munting manukan. So, pasensya natin, bihira lang tayo mag-upload ng ating vlog. So, update tayo sa ating manukan. Ito na pakita ko sa inyo mga ka-breeder. Iyon, update tayo mga ka-breeder. Ito na yun pala yung ginamot natin ng paminta. Ayan, oh. Medyo tuyo na. Ayan. Natuyo na yung kanyang bulutong. Nilipat natin dito kasi yung mga sisiw natin nilipat natin doon sa malaki breeding pen, yung brooder pen natin doon. Ito, oh, matagal ko nang pinares doon sa talisay natin na isa. Di pa nangitlog, so pinalitan natin yung pallets natin. Ayan, oh, kasi nagkakakak naman na yan. Yan, pinartner natin yan. Kahapon ko lang yan sila pinagsama. So sana mangitlog na siya. May diferensya yata tong isa na to. Iwan ko kung ano, nagkakakak naman na. Pero matagal ko na, mga isang buwan na yata, hindi pa rin nangingitlog. So may diferensya siguro. So alam na kung anong kahinatnan yan. Yung cover natin, oh. Ayan. Naglimlim siya. Wala naman ang itlog dyan, kinukuha ko. Eh, hindi naman siya, ano, mahusay maglimlim. Kung nakaraan naglimlim siya, nasira lang yung itlog. Nabugok lang. White kelso natin, nagkakakak na rin. Yan. Mga heritage natin. So ito yung mga sisiw natin dito. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Lalaki na nila, oh. Bali, ano, 2 weeks old na sila, mga ka-breeder. Nilipat ko dito kasi medyo marami na sila. Kompleto, 7 yan sila. Walang bawas. So maganda yung pagpapalaki natin sa kanila. So ayan. Pinapakain ko Integra, ano, Integra 2000 na. So tubig nila may dumi. Yan.
Matik. Silipin natin yung talisay natin. Ayan ang talisay natin, oh. Lugon pa eh. Hindi pa natin maparisan yan. Medyo masungit lang ng konti. Yan. Namamalo. So, ito yung shamo natin, oh. Ang laki na. Ayan. Ay, dinamihan niya. Tinaihan mo yung kainan mo. So, <clears throat> ito, yung native natin. Ayan. Ayan isa. Silipin natin kung ilan ang itlog. Uy, ang dami na. So, 7 na. Itlog ng ayan. Upgraded natin. Ayan. Yung kilso natin. So, yan lang muna mga ka-breeder. So, ay, pakita ko pala sa inyo yung sili natin, oh. Ayan. Ayan, tanim din tayo dito. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang muna ka-breeder. Hanggang sa susunod na pagkikita sa ating panibagong episode. Salamat.